Talaga ni Apple ah.
Sino mas corny sa atin?
<laughs> Malaro na tayo.
Mamaya muna kumakain pa si Apple.
Yeah.
Ano gagawin nyo?
Buti pa si Raisa, naalala ko.
Beep, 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 beep.
Mag-i-internet?
Uno.
Beep, beep, beep.
Uno?
Beep, beep.
Uno.
Beep, beep.
Andale, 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 andale.
Andali, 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 andali.
Ela, senyor.
Andale, andale, andale.
The puss is trying to catch me. Andali.
Andale.
Tweety?
May ganun.
Si Tweety, gayahin mo.
Tweet, tweet, tweet.
Tit, tit, tit.
I got it.
Ay, oo!
I got
Eh, si Hello Kitty, gayahin mo.
Meow.
Hindi ka salita eh.
<laughs> Hindi naman talaga nagsasalita yun.
Si Kero Keroppi, Kero
Kero, kero.
Nagsasalita naman yun.
Ano sabi? Hello Kitty, nagsasalita!
Si Tasmania.
Oo. Di ba may cartoons yun?
Tanga, hindi nagsasalita yun.
Nagsasalita yun, normal lang nga pagsalita nun.
Ayan! Meron pa.
Sylvester.
Ano kayo sa
Baboy na ito.
Sylvester. Si Sylvester.
Sylvester?
Rap, rap, rap.
Si...
Pinipicture ako ulit.
Si ano?
Rap.
Si...
Ano yung video?
Cookie Monster.
So, si Big Bird eh. I have bird flu.
Paano ba yung
Pag may naririnig ang bird, ah, tapos siya nagsasalita, parang iba, iba yung meaning eh, no?
Ang pangit.
May bird flu si ano eh.
Si Barney, si Barney, parang si Barney.
Ano yung sa Mad, ano ba, Mad T V?
Oo.
Inay Sesame Street. Si, si, si Big Bird may bird flu. La, sila ano, sila Kiko yung master na matay, ex yung matay.
Nakakaano? <laughs> Ano pa ba yung, ano pa ba yung mga ano sa, ano, Looney Tunes?
I have bird flu.
Si ano?
Sila Bugs Bunny lang rin yun eh.
Si Bugs Bunny.
Yung ano, yung
Nagbabag.
Si Bugs Bunny.
manok, yung manok na malaki. Yung aso eh. Aso. Yung manok na malaki.
Ano pangalan ng aso, Hector?
Yung maputi.
Oh, yung manok na malaki.
Sector! Tanga, iba yun.
Laging inaano si...
Yung maliit na manok.
Yung aso.
Ah, ah.
Oh.
Hindi, si Grandma. Si Granny. Granny.
Granny.
Sino yung Tom and Jerry? Sino ba talaga si Tom doon? Di ba yung ano?
Yung pusa.
Sa...
Pusa.
Si
Yung daga si
Si
Jerry yung daga.
Jerry.
Jerry yung pusa.
Si Jerry daga!
Hindi ako magtatry ko.
<laughs> Kaya mo yan!
Hindi ako magtatry ko.
Ang tagal-tagal ko yung pinapanood yun eh.
Wala lang. Huwag ka na rin.
Tapos si Jerry pala ang, si Jerry pala yung daga.
<laughs>
Kasi na, si, alam mo, Jerry.
Oh my God! Oh my God, Zap. <laughs> What the hell?
Ba, baby pa ako, alam ko na yata yun ah.
Eh kasi naman,
Bakit? Pag two years old ka, anong tawag sa bata?
oh, mm, oh, tama.
What?
<laughs> Ay, maganda yung power, alam mo yung kantang Power Puff?
Oo.
Oo, the power.
Fa, hindi, fighting crime, trying to save the
Trying to save the world.
Oh my God!
world, but then one na na na, the
<laughs>
The power.
Power Puff, Power Puff, and and
Barbas!
<laughs> Pangaso lang.
and and Power Puff.
<laughs>
Arr.
Oh my God.
Naman yung mukha mo.
Wala kayo si Belle.
<laughs>
Nadulas na kasi. Hindi ako nadulas. Ay, sorry, nalaglag.
Nadapa siya, nadapa.
Tanga nung, tanga yung paa niya.
Ay, nadapa, nadapa, sorry.
No? Tanga na pa niya, hindi niya nakita may tanga ng paa niya.
Ano pa ba yung... Yung kay Dexter, yung pa, ano, and Dexter's Laboratory.
Okay. Laboratory.
Sorry.
Ano ba siya nun? But did he...
Tama na, ba't ba mga bata dito?
You've ever seen
But did he blows his experiment?
Ayo.
experiment to sleeping.
Spin the Tapos,
Na na.
Scooby-Dooby-Doo, where are you?
where are you? Ayun lang.
Aga, aga,
Ang galing yan, alam mo yun.
Ay,
Popeye.
Ano ba yun?
Papa the
The Sailor
Spider-Man.
Kaya nagsalita si Popeye.
Man.
Paano magsalita yan?
Ay.
Kalimutan ko na eh.
Ay, sa spinach, pag kumakain ako ng spinach.
Nakalimutan ko na tunog dun eh.
Ah, oo nga.
Teret, teret, teret.
Tan, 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 tan. Ay.
Hindi!
Poppy, Poppy.
Gago! Papi yung Popeye!
Iba yun.
Ano ba yun?
Iba yun eh.
Ano yun sa ano?
Wait lang.
Tan eh.
Tan, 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 ay, hindi.
Hindi yun! Power.
Scrappy yun
Kuba,
Tan, tan, tan.
eh.
Scrappy Doo na yun eh.
Hindi, wait lang. Tan.
Scrap. Paano yung pag nakakain na siya ng
Ano, Scrappy Doo? Oo, si Scrappy-Doo, kapatid ni Scooby-Doo, pamangkin.
Bakit? Scrappy Doo naman talaga yun ah. Pamingkay.
Pamangkin.
Pamingken.
pamangkin?
<laughs> Pamangken.
Hindi, wait.
Scrappy lang!
Si Olive Oil ang
Scrappy Doo. Pa
Doing siya.
payat, no?
apelido niya Doo.
O kaya nga, pero sa ano, Scrappy.
Scooby-Doo.
Scooby-Dooby-Doo, Dooby-Doo.
Wait lang, ano yung kay Popeye? Paano ba yun?
Nakalimutan ko na nga eh. Hindi siya memorable.
Parang wala na nga yung Popeye. May Popeye pa ba?
Meron.
Sa Cartoon Network.
Basta meron yun eh. Ang ganda.
Sige, The Prince and the Pauper.
The Prince.
Ano, ano niya yung Family Guy? Ano yung Family Guy?
Oo. Oo, nanonood ako nun lagi.
Oo, ayoko nun eh. Naiinis ako eh.
Ginaya yung Popeye, ginago yung Popeye dun eh. Kaya daw malaking kamay niya, may tumor.
Yung ano.
<laughs>
Wait lang.
May malaking tumor daw siya. <laughs> Mamamatay na daw siya.
Hindi yung ano.
Di ba nandito yung malaki niya, baliktad nandito?
Yung ano naman, Timmy Ad, ano,
Oo.
Tapos nagka-stroke daw siya, kaya ganun itsura niya.
si Timmy.
Sino ba yung babae?
Olive.
Si Olive Oil.
Solid.
Grabe yung payat niya, no?
Si Helen nga yung friend ko, sabi niya, pag nakaipit daw siya, kamukha niya si Olive.
Si Brutus. Brutus ba yun?
Brutus.
Bruto.
Bruto! Bruto, Bruto.
Bruto.
Bruto ba?
Brutus.
Brutus!
Bruto! Bruto! Brutus!
Bruto.
Hindi speech of Brutus kasi naalala ko.
Bumibili lang ng water.
Water.
Water?
Water.
Yung ano, yung, alam mo yung nanonood yung Fairly Odd Parents?
Hindi.
Hindi.
Go to tea. Ano yung nakakatakot na multo silang lahat?
Ay, yung,
Oh, no, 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 Fairly Odd Parents.
Ha?
Yung nakakatakot na multo silang lahat?
ah, Monster.
Hindi.
Ah, Real Monster.
Family.
Family.
Family, ah, ano, alam ko na.
The Addams Family.
Yun, the Adam.
The others.
Ah.
The Addams Family.
Si, ano, Uncle Blue, Fest, Fester ba yun?
Fester, Fester.
Fester. Si Wenny, Wenny, Wednesday.
Oh my God, tama na. Ano pinag-uusapan?
Wenny. <laughs>
Wednesday. Sino pa yung bata?
Kalimutan ko na yun eh.
Cuba.
Just mom.
Game uno.
Poker na lang.
Yeah!
Saan?
Kadiri. Uh, kamukha mo yung pusa kanina. <laughs> Sabi ganun.
Trying to save the world.
Ay, nadapa ako!
<laughs>
Yes, seryoso. Ano yan?
Yung book review.
Kanino? Oh!
Apple. Ba't ikaw gumagawa?
Ba't ikaw? <laughs> Hindi niya daw alam. Ay! <laughs> Ala, pero alam mo.
Oh, may kopya na nga siya, di ba?
Abnormal.
May ko kopya, kodigo na nga siya dyan at sa describe na mga names stuff.
Ako mamaya na. Sa, <clears throat> Saan si Daryl? Kailangan ko ng pala.
Lang.
Ay, oo nga eh. Saan ba si Daryl?
Maya pa yun, ah, pag ano I C S, may ano pa yun, may lab pa yun.